Isip, oh.
Hindi na masakit pa, hindi na.
Hindi na.
Hindi na lang.
Mm-mm.
Ba, naiyak. Ayaw humarap doon. Ay.
Pati ako'y nagpapangibit sa iyo.
Ah, aray ko!
Focus na lang uli kung meron pang masakit. Ayan, nangali ang kamay ko sa paghihilot.
Sa laki ba ng hinilaw? O, ana.
Gingin mo. Sipa mo sa iyong ina.
Magpapahilot ka pa ba sa likod? Sobrang ubuhin eh. Lalong kalap.
Magpapahilot eh, kuwan.
Lalong kalapad.
Arinat ng isang hilot na lang.
Lalong kalapad.
Ayan muna kayo, one viewers na lang natin. <laughs>
<laughs> Yeah.
Yan. Oh, one viewers na lang natira. Baka naman, tiyo, ano? <laughs> Tiyo. Bak. Di pa, uh, palit naman tayo. Ako naman. <laughs>
<laughs> Aray ka.
Nahili ka na naman. Naghihimas lang eh. <laughs> Huwag maingay. <laughs> Ah.
Sino ba ang, ka, ang ano ngayon?
Batang sama. Chuta ni Kwan.
Kita yan doon.
Ni Chuta ni Kwan. Pangan to?
Ang likod ko, lapad!
Ni
<laughs>
bakit ni Kwan? Si Kwan? Si
Isa sa na.
Ha?
Makikita ang Belly Bills kiss!
Hindi ba yan dumawal?
Ah, makita Belly Bills kiss! Kaya nang ganon mo.
Alam mo?
Bawal ka dyan ng YouTube.
Gagamot eh.
Hello. Hindi mo ano.
Apa, ay, nagchat.
Ha?
Areho.
Ano yun? Ano yun?
Hindi yan binti ng tao, binti ng kalabaw.
<laughs> Ah, likod naman ah. <laughs>
Aray ko?
Binti na ano daw?
Kalabaw.
<laughs>
<laughs> Laki.
Eh.
Basher, didikdik ko yan.
Kita ito nila eh.
Kita na mili?
Diba, ang pamakat na vlog pangatos eh. Hindi yung vlog na sa kanya.
Ate, alalay.
Kaya na rin.
Nanalay.
Aray?
Hmm.
Hmm.
Alay.
Sama.
Ah, siya na.
Puro taba eh. Ah, ano yan?
Hirap niyan hilutin, puro taba.
Aray ko.
Unang tiyan ko eh. Unang tiyan ng hangin. Hindi ko maidighal. Ay, ano ko na eh, parang kang nanganganak.
Three layers is.
Ayan nga. One, two, three.
Ayaw mag-diet-diet.
Ay, diet, diet. Puro ka na, kain na lang ng kain.
Baka, baka wala, kung hindi magpa-sadya ka ng damay.
Kaya, ay, malaki, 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 malaki pa ito sa iyo eh. Nung tayo tayo nangangampanya kay parang Eliseo, hindi ganito to, nakataba na.
Ali ay.
Kaya nga.
Ang marinig.
Ha?
Wala akong marinig.
Kaubo na kaubo.
Kala ko yung
Nene, inubos mo na ang sabon ko ah.
Alam ba sa ba?
Yung orange.
Akin yun ha!
Ay siya. Ayun ay sabon ko.
Ay baka.
Yung repair-reparaso.
Ay, yung akin iubos na.
Ah!
Sabi mo ayaw mo.
Akala ko yung akin yun.
Kaya pinamigay ko na.
Ah!
Akala ko yung akin yun.
Nagtagal ako wala sabon. Iba ang iyo, ang tatapon ng inyo.
Ah!
Wala na akong sige.
Ah! Salamat, naidigal ko na rin.
Saan mo bibili yung sabon ng mga pira-pirasa?
Ah!
Hindi, bigay yun ng umpay. Ayaw daw niya, di pinamigay ko sa akin manugang. May, nagtira ako ng kapiraso.
Nandiyan pa ba manuga mo?
May problema ito nga ako.
No.
May dugo nga.
Ha?
May dugo. Di ba buntis?
Hmm. Layas, sakit.
Spotting.
Hindi tayo.
Nag-i-spotting yan. Buwan taon dapat gawin doon.
Banis patay.
Yung aking manugang eh, buntis eh, may nakapit.
May ilang kape?
Ayos na.
Patak-patak ng dugo.
Kami naibigan lang na hindi na kain.